Ayan, so great morning po sa ating lahat. May bagong testimony na naman tayo. Ayan, na uh, dating may lupus na ngayon lupus free na. Ayan, pakinggan natin yung ating uh, testi ang testimony po ni Ma'am Marcy Solis. No?
Hi! Great morning! Ayan, so ako po si Marcy Solis. Isa rin po ako sa natulungan ng produkto ng First Vita Plus. Ayan, so ako po ay na-diagnose po na may lupus uh, since two thousand. Ayan, so twenty years old pa lang po ako noon. Ayan, so nag-chemotherapy po ako, two years and six months sa P G H. Maraming mga gamot. Ayan, dumaan sa mga medical process. Ayan, sobrang hirap. Ayan, lalo kong uh, nabigyan ng halaga yung health ko. Kasi sobrang hirap magkasakit, lalo na syempre pag wala po tayong pera. Ayan, so ako po, no, ay nagkalupus almost fifteen years.
fifteen years.
Ayan, uh, parang doon na ako nakatira sa P G H, no, sobrang hirap. Pero good news, nakilala ko po si First Vita Plus. Ayan, so ito po yung nag-instrumento, ayan, instrumento ni Lord para magbigay sa akin ng pangalawang pagkakataon.
Mm-hmm. Opo. Ma'am, anong, ilang sachet, ma'am, yung ano, tinitake nyo nung nagkasakit kayo?
Ayan.
Ilang sachet ng Guyabano Gold?
Ayan, nung bago ko pong makilala si First Vita Plus, kasi nakita ko po gulay siya at alam ko naman na ang gulay pampahaba ng buhay, so hindi ko po siya tinipid, okay? Una, nag three sachet ako hanggang five sachet, hanggang umabot po ng seven sachet a day. So, worth it po, worth it naman. Kasi alam niyo po ba, after one month, ay nagkaroon na ng magandang resulta yung laboratories ko.
Wow.
Ayan, so may mga labs po ako after one month na pag-inom ng First Vita Plus. Ayan, so nag-improve or gumanda yung mga laboratories ko. Sabi ng doktor po, huwag tatanggalin ang maintenance, no? Isasabay lang si First Vita Plus. So, ginawa ko po yon. Sumunod po ako sa doktor. Ayan, pero ang good news, pag bumabalik po ako sa P G H, sa doktor, nagbabawas po ng mga maintenance. So, after one year, grabe po, grabe po talaga. After one year, no, lahat po ng maintenance ko, nawala na. Good news, First Vita Plus na lang po.
Yes.
Ah?
Ma'am, ilang years na kayong lupus free?
Eight years! Grabe, no?
Grabe, eight years na, no?
Ayan, so, uh, sobrang thankful po ako kay Lord sa may-ari ng First Vita Plus, si Ma'am Doye Sir Sok, kasi may isang produkto na talagang nakakatulong, hindi lang sa mga simpleng sakit, kundi sa mga katulad ng kaso ko or ng sakit ko, yung mga talagang uh, malalang sakit.
Malalang sakit na, oo.
Pero sabi ko nga, walang imposible. No?
Yes.
Una, basta naniniwala tayo kay Lord, naniniwala tayo sa produktong iinumin natin, at syempre, maniwala rin tayo sa sarili natin, okay?
Yes.
So, ako po ay eight years na sa First Vita Plus.
Thank you, ma'am. Thank you po.
Okay, thank you, thank you, thank you, thank you rin.
Thank you po sa magandang testimony.